Ako lang ba o pati ikaw? Napapansin mo din ba o ako lang? Na yung kakilala ko nakakilala mo na kung gumalaw, kala mo gamo-gamo. Pareho lang naman tayo ng lugar na ginagalawan at iisa lang naman ang mundong ating iniikutan. Pareho lang din naman tayo nakatapos sa kolehiyo. Pareho din tayong Filipino at syempre ilong natin ay pango. Yun nga lang, ako, taas noo kahit kanino. You know what? I've been there before, but I'm not like you. You don't know me, and of course, I didn't know you. Always remember, position is temporary that you can only carry inside. But think twice. Maybe the others doesn't want the vacancy. But outside, we are all the same and we all need to be happy. Itutuloy ko pa sana sa wikang Ingles pero baka di mo na maintindihan to. Di mo nga magawang trumato ng tama ng tao. Kaya, diwali na lang, Boss Amo. Humble lang palagi, tandaan mo palagi, ang nagpapakababa ay siyang tinataas ng Diyos, pare.